Hello, mga palalabs, welcome to my vlog. Pasensya na kayo, mga palalabs, kung medyo matamlay ngayon ang video natin. Ang purpose ko lang, mga palalabs, is meron lang ako i-share sa inyo. Actually, mga palalabs, matagal-tagal na din na hindi ako nakapag-upload ng videos dito sa YouTube channel ko. Kasi nga, mga palalabs, na busy ako, na busy kami kasi nag-business kami ng partner ko. Ano lang, sari-sari store lang. Nag-rent kami, mga palalabs. Kaya lang, mga palalabs, yun na nga. Matigil na naman ang pagtitinda namin kasi may nangyayari sa amin. At ito ang gusto ko na isi-share sa inyo kasi gusto ko din na malaman ninyo, makita ninyo at mapapanood ninyo kung ano talaga ang nangyayari dito sa Surigao, mga palalabs, na siguro sa iba dyan na hindi pa nakakakita, hindi pa alam ang nangyari dito sa Surigao about dun sa federal tribal. Isa kasi kami ng partner ko sa mga napadlakan. Yung issue ngayon, yung trending na napadlakan ng ano, napadlakan yung mga store. Isa kami doon ng partner ko napadlakan at doon talaga kami sa loob ng store namin na pinadlakan talaga kami. Before that, mga palalabs, before ninyo ano mapanood ang video na yun, ito muna ang i-upload ko. Ipapaalam ko muna sa inyo na meron akong videos na i-upload yun nga sa nangyari sa amin. Sana ay panoorin nyo, mga palalabs, subscribe nyo sana, mga palalabs. Nahinto lang talaga ako sa pag vlog vlog kasi nga nag-business kami ng partner ko. Yun ay yung ano, sari-sari store. Kaya ngayon, mahinto kami sa pag-business namin. Pahinga muna kami, mga palalabs, kasi takot na takot talaga kami. Takot na takot kami doon sa nangyari sa amin sa ano, sa tindahan, yung pinadlakan kami. Nung pagbukas mo ng roll up, ang daming tao, puro may mga itak, ang hahaba ng mga itak at saka samurai, mga palalabs. Takot na takot talaga kami doon. Hindi biro yung trauma namin, stress kami hanggang ngayon, mga palalabs. Kaya matagal-tagal kong na-upload ito sa YouTube. At saka, mga palalabs, sana ay panoorin nyo ang video na ito at saka yung mga susunod pa na i-upload ko tungkol sa nangyari nga doon sa tindahan, kung ano talaga ang nangyari. Bakit kami pinadlockan, bakit kami napadlock doon, ano talaga ang nangyari, ano talaga ang totoong dahilan. Sana ay panoorin nyo, mga palalabs, para maintindihan nyo, malaman nyo ang totoong nangyari. Yun sa mga hindi pa nakapanood sa Facebook, kasi trending to ngayon dito sa Surigao. Ayoko sana i-upload ito, mga palalabs, kasi nahihiya ako. Kaso napag-isip-isip ko na deserve nyo naman malaman yung kahit kunti lang ng subscriber ko, deserve nyo rin malaman. Deserve nyo rin mapanood kung ano talaga ang nangyayari sa amin, na bakit kami napadlockan. Yan, mga palalabs, sana ay patuloy kayong sumusuporta sa channel ko. I-share nyo ito, mga palalabs. Laking tulong po ito. Sana ay hindi kayo magsasawa sa panonood ng mga videos ko. Yung mga bago pa na nanonood ngayon, sana ay i-subscribe nyo ang channel ko. At saka, ano, sana ay panoorin nyo din yung mga previous mga videos ko, yung mga dati kong ano, videos na in-upload ko dito sa YouTube. Thank you, mga palalabs. God bless.